Hello guys! Welcome back to my vlog! Ayan guys, nandito tayo sa Pikshan. Maglalakad po tayo ng mga alaga nating aso. Ganito po yung trabaho naming O F W. Naglalakad po kami ng aso sa umaga guys. Ayan. Dito banda ay sa Pikshan. Part po ng ano, mid-level. Dito po sa Hong Kong.
Saan ate?
Ayan guys. Pupunta kami sa ano, sa Sapa. Paliguan po namin yung mga alaga namin maliliit na aso.
Trabaho na.
Kasi gustong gusto po nila ang maligo guys. Ayan si Laula. Andyan si ating kasama po namin. Andyan po si Laula.
Si Lola Pangit ito.
At saka andyan po si Dumpling. At saka si Oreo. Andyan po si ano. Yung isa po naming, kami po lagi ang magkakasama guys na naglalakad po ng mga alaga naming mga aso. Ayan po yung mga nilalakaran po namin guys. May mga pilang bato dito.
Ni Ate Marlene, makikita pa ate.
Tsaka ano, napakaganda po yung lakaran.
Marlene?
Napakalinis po yung lakaran po ng aso dito guys.
Saan?
Ayan. Guys, thank you so much po for watching.
Yung potato ah, no kakat nasabsabat mi ijay ngay pak, dog pak ijay uh, conduit nga diyan.